So yun, good morning mga neighbors. Nandito nga pala ako ngayon sa Bamban Tarlac. Kung napapansin nyo ay iba yung suot ko ngayon dahil sumamba nga pala ako. At ngayon pala ay pauwi na rin ako. At naisipan ko nga pala dumaan sa Groto kung tawagin nila dito sa Bamban Tarlac. At aakyatin natin yung bundok na yon kung saan yon. At ngayon pala ipapakita ko nga rin pala sa inyo yon. At ngayon pala ay nakapag-vlog na ako dahil nung pala ng mga nakailang araw ay sobrang busy ko kahit di ako nakakapag-vlog kasi sobrang busy ko yun. Ngayon pala ay makakapag-vlog na ako at papakita ko nga pala sa inyo akyatin Groto dito sa Bamban Tarlac yun. At matagal ko na ito gustong akyatin dahil wala lang akong oras para akyatin to. Pero ngayon nagkaroon ako ng oras para akyatin to bago ako umuwi. Ayun, so yun guys, papakita ko nga rin pala sa inyo. Ayan guys, nandito tayo sa Bamban Tarlac ngayon. Ayan, I Heart Bamban guys. Ito yung aakyatin natin, yan. Ayan na aakyatin natin guys, yung bundok. Ayan, bali ikutin natin to. And ayun na iakyatin natin Groto sa bundok. Ayun. So yun guys, update ko na lang kayo kasi magmemerienda rin pala ako ngayon. Bye bye. Ayan, taas din. Ayan na, akyat na. Ang taas din guys. Grabe. Nakakangawir din pala sa tuhod. Napakataas din pala nito mga neighbors. Ayan. Sige. Akyat pa tayo. Malayo pa tayo. <laughs> Grabe. Ang sakit na sa tuhod. Grabe, sobrang taas na yun. Kitang kita na yung tanawin dito yun. Huh? Wala pa tayo sa kalahati. Taas. Ganda dito sa ano. Parang umakyat ka talaga ng bundok eh. Ang kagandahan dito guys, yung ano, hagdan talaga yung na ano, tinatapakan. Ayun, nasa kalahati na tayo. Dito din, may daan din guys. Yan. Pero testing muna natin dito. Hinihingil na ako. <laughs> Grabe. Ang taas. Oh. Ito pa, may daan din dito. Yun. Yun, kitang-kita na syudad oh, ng Bamban Tarlac. Grabe. Ay. Kakahingal. Ayun oh, kitang-kita yun. Ay, mga dumadaan. Tapos, dun, kitang-kita din yung papuntang Pampanga. Yan. Grabe. Kakahingal. Ayun, kitang-kita di Pogo. Yung hugis barko.
Grabe. Ito na, pataas na tayo sa dulo. Dito naman, may daan din ulit dito guys. May nakasulat na ano, Japanese. Ewan ko lang kung may nakasulat na Japanese. Pero pupuntahan din natin mamaya yan. Ayan. Medyo hinihingal na rin ako. Akyat pa tayo. Mataas pa to. Grabe. Okay, laban. Ayan. Sinasabi din ng mga tao dito, marami din do nagpupuntang vlogger dito. Pero ngayon, sinubukan ko nga pumunta dito. Dahil marami din do mga nagbablog, ganyan. Kaya tinaray ko din. Ayan. Andito na tayo sa tuktok. Grabe. Ayan, meron din dito upuan at lamesa. Ito na isang pinaka ituktok. Ayan. Grabe. Kitang kita yun. Ganda. Ganda talaga dito sa Groto ng Bamban. Kitang kita yung syudad oh. Mga bahay, ayan. Pag nandito ko na sa tuktok. So yun guys, pawis na pawis na ako at hinihingal na rin ako. Ayun, pag uwi ko ay may pawis na rin ako. Pero pagka uwi ko ay maliligo ako at magpapahinga na rin. Ayun. So yun, lilibot pa tayo dito. Ikutin natin tong buong grotto na to at papakita ko sa inyo ang ano yung kalagayan ng grotto dito at ano itsura talaga niya ng buong bundok. Ayun. Medyo hinihingal ako. Pero kaya pa. <laughs> Ayan, may mga nakatambay dito. Doon may tindahan pa yata. Kaya akyatin natin yun. Ay, nakyat na tayo sa dulo. Dito guys, andito na tayo sa dulo. Ayan, ayun yung makikita nyo dito. Tapos, ayan, may mga nakaano rin guys na kandila. Ayan. May nagtutusok na ng kandila. Ayun. Ay, mga kandila. Dito nila inaano yung mga kandila. Ayan. Ayan din yung pinag-anuhan ng kandila. Ayan. Ayan yung kandila. Ito ang makikita nyo. Bali may pumapasok siguro dyan kasi nakabukas yan. Ayan. Wow, ito na. May mga upuan din dito. Ayan o. Grabe. Ito na, tuktok. Kitang-kita talaga yo. Pag zinom mo talaga siya, kitang-kita siya guys. Ayan o. Pero dito meron pa yata itong yung pinaka-ituktok. Ayan. Akyatin pa natin to. May hagdan pa dito. Ayan. Ayan, may hagdan pa dito guys.
Ayan, mataas na to guys. Grabe. Napalaban tayo ngayon, pero sulit naman kasi maganda naman dito at mahangin. Ayun, presko, ayan. Ang grabe oh. Iikot pa tayo dito. Oh my God, taas pa. Grabe. Ang taas pa. <laughs> Oh my God, daming hagdan. Ay, tuhod ko. Taka pagbaba ko guys. Ngawit na naman. Ayan oh. Grabe. Maano na rin dito, mapuno na. Hindi natin alam kung ano ba talaga yung meron dito. Bakit meron pa dito na hagdan. Ayan. Ang ganda, grabe. Date pala ngayon ay October 26, Sunday. Ayan, inakyat natin to. Unang akyat natin sa Groto. Ayan, inikot ko pa guys. Grabe. Ano ba ang meron dito? Bakit ganito? May umakyat kaya sa dulo na to? Parang wala naman siguro. Ay, hinihingil na ako. Grabe, meron pa hagdan. Guys, may hagdan pa. Hala, anong gaano kataas na to? Ayan guys ha, wala siyang cut-cut. Diretso yung video niya. Ayan, mapuno talaga siya dito. Ayan, nakasikat na rin yung araw dito. Grabe. Naka ano ni araw dito. Sobrang taas na. Oh my God. Naku, taas. Ay, grabe. Napalaban. Ang tataas na ng hagdan niya guys, oh. Yung tapakan niya. Ang taas na, hindi katulad ng nasa baba. Medyo mababa yung tatapakan mo dito. Sobrang taas na. Ang kapal na ng hagdan. Ayan. Ayun na. Ayun oh, grabe. Kitang kita na talaga dito. Kung dun guys, medyo kitang kita na talaga. Dito kitang kita na talaga yung syudad ng Bamban Tarlac. Ayan. Hiningal talaga ako. Wala pa naman akong baon tubig. Oh my God, may hagdan pa. May hagdan pa. Ilang hagdan din dinaanan ko. Pero dito kitang kita na talaga. Ayan, ganda yun. Grabe, kung isusum pa natin, no. Ayan, oh. Ayun na dito lay ng Bamban, no. Kitang kita na. Ayan, oh. Eh, pinakbaba. Ayan, diyan ako dumaan kanina kung saan ako umakyat ng Groto. Ayan. Wow, kitang kita na. Ang ganda. Grabe, oh.
Ito na yung pinaka end point sana, guys. Kung meron pa yan, akyatin natin. Ayan, kahit nakakapagod, ayan. Wow, ganda. Ay, araw, oh, kitang first time ko lang din umakyat dito, guys. Grabe. Sana ito na yung end point. Ay, ang pagod, papahinga pa ako. Ayan. Marami din nagpupunta dito dahil marami din mga pinagkainan dito, guys. Wow. Ito na ang end point niya. Ayan. Kung gusto niyo tumambay talaga dito, ayan, may mga upuan din dito. Ayan, nakapaikot. Ito na ang pinaka end point niya. Ayan ang makikita niyo dito. At meron pa pala dito yata, daan. Grabe. Ayan. Ito, mga takad. Nag-aano ni pawis ko, guys. Ayan o, sobrang init. Ayun, kitang-kita mo yung bundok na malaki oh. Grabe. Ano kaya itong bundok? Yan o guys oh. Ang ganda. Ang ganda niya. Sa cellphone parang maano yung bundok, pero pag nandito ka na sa taas, makikita mo yung bundok talaga na yan na napakalaki, napakataas. Ayan. Pero sa cellphone, sa video, kala mo lang maliit, pero pag nandito ka talaga sa mismong ano lugar, makikita mo yung bundok talaga na yan na napakataas. Ayan. Ayan guys, oh. Tsaka dito rin sila nagtitirik ng kandila. Nung sa kanina pinakita sa inyo, mayroong mga kandila doon nakatirik. Dito naman ayun, may mga pinagtirikan lang yan, ganyan. Ayan oh. Siguro nagwi-wish sila dito kasi kinausap ako ng nagtitinda doon. Bumili daw ako ng kandila, mag-wish lang daw. Pero alam natin, kanya-kanya naman tayong paniniwala, di ba? So yun, and back na tayo dito sa ating topic na pag-akyat dito. Ayan. Ayan guys. Andito na ako sa pinakaituktok ng groto. So yun guys, hanggang dito na nga lang pala yung video ko at mag-iingat kayo palagi. Ayun, pawis na pawis na rin ako. Ayun, ayun nga pala yung naging topic natin, yung pag-akyat dito sa grotto. Ayun, abangan nyo pa yung susunod kong video. Ano man yung video kong ilalabas ay sana suportahan nyo. So yun guys, sa haba na nilakad ko ito, pababa na rin ako. Ayan. <laughs> Sakit nga lang sa tuhod. Ayun. Ayan guys, oh. Ayan. Tapos na ako umakyat sa taas. Ayan, pababa na rin ako dito. Ayan oh guys, kitang kita ko na dito sa baba yung mga bahay talaga. Ayan. So yun guys, pauwi na rin ako. Bye bye. Ingat kayo palagi.